Guys, kung mag-travel mo diri sa Canada, so wala akong ma-vlog karon. So, ibag ko na lang yung ano, yung pag car wash. So pagkatapos niyo magbiyahe dito, ang road trip kasi dito pag summer, marami talagang mga flies. As in, bugs. So, kahit gaano kaganda yung sasakyan nyo, pag mag-travel kayo ng long drive for how many hours, papakita ko sa inyo anong resulta pagkatapos ng long drive nyo. Yung front ng sasakyan nyo, ang dumi. Full of flies. Ngayon, andito pa sila, lumilipad. So, tingnan natin. Grabe oh. Tigas pa naman. So, yan guys, nakita nyo na. Pasensya na, bagong gising lang at saka gusto ko lang mag-car wash muna. So, dumikit na yung mga ano, patay na bugs. So, punta muna tayo sa car wash. Yun guys, naka-car wash na sila guys. So, tingnan mo yung mga dumi-dumi. Umaambon ngayon pero kailangan natin mag car wash. Tingnan nyo guys, oh. Grabe. Dumi. So, dito. So, gamit ito. Ano tayo dun? So guys, voice over muna tayo. So, swipe muna tayo dito. Bayad, wala tayong coins eh. So, nag-swipe ako. Tapos, tuon mo lang sa arrow sa pre-rinse or rinsing. Ayan, ang ginawa ko dito guys, ang una, pre-rinse muna tayo guys. Ang purpose kasi ng pre-rinse ay para malos ang debris, no? Ma-remove ang mga dirt, dust, o other contaminants from the surface. English, English.
Wow.
Ano na siya guys. So after natin mag pre-rinse guys, mag-foaming naman ang sunod. Itong foaming na to is importante din para matanggal din ang dumi, dust, o other contaminant nga nandun sa paint and glass and other surface sa sasakyan mo. Char, English na naman. Foaming din guys, makaprotect din to sa paint. Ma-protected siya, parang barrier para sa cleaning agent, preventing from scratches and damages. And pagkatapos niyan, nag-swipe na naman ako at ito na ang final rinse guys. So ang final rinse naman guys, ito yung last step sa car washing, no? Para matanggal yung lahat ng soap, mga cleaning agent, tapos mga remove mga any remaining dirt and debris. Lalo na yung ano guys, yung nakadikit na mga flies dyan, no? Ew. So maraming paraan, no, para mag final rinse. Pwede gamitin mo ng high pressure water spray ang ginagamit ko ngayon, or gamitin mo manual, like magdala ka ng tubig, ganun, pwede yun. Basta mga final wash mo lang siya, mga final rinse, matanggal yung mga bubbles, mga dirt, mga flies na nakadikit. Yan ang purpose ng final rinse guys. As in, yun na talaga yung pinaka final stage na paglilinis. So, enjoy nyo lang yung ano guys, yung paglilinis ko. Okay? Tapos ko na na final rinse guys, at ito na ang resulta.
Wow!
So, wet wheel na, wet wheel. Ayan, malinis na siya. Ang sunod niyan, dry up mo lang. Pero sa labas na tayo mag-dry up niyan. At yun na, uwi na tayo sa bahay. Alright, tapos na ako guys. So ayan, malinis na. So ganito kami maglinis dito. So kahit anong profession mo, manager ka man, supervisor, presidente ka man. Sabagay kung si presidente, pwede na naman mag-car wash doon sa ano, sa automatic kung ayaw mo mag-car wash ng sarili mo. So ganito sa Canada guys, sa'yo lahat mag-car wash, ikaw mag-car wash. So ganun lang guys, good luck.